Ka-Express, pinag-uusapan sa buong Pilipinas, eto na ba ang pinaka-promising at pinakabalanse na young core ng Gilas Pilipinas? Kai Sotto, A J Edu, Kevin Quiambao, Carl Tamayo at Dwight Ramos? Sila ang Viral five na nagbabanta sa buong Asia. Lahat ng mga fans, hindi na makapag-antay. Alamin kung bakit sila ang kinatatakutan ngayon. Ka-Express, hindi lang ito usap-usapan kundi isang katotohanan. Ang Gilas ay may bagong mukha, isang young core na hindi lang puno ng potensyal, kundi ready na makipagsabayan ngayon pa lang. Mula sa towering presence ni Kai Sotto, sa matikas na depensa ni A J Edu, hanggang sa modernong opensa ni Kevin Quiambao, deadly shooting ni Carl Tamayo, at all-around leadership ni Dwight Ramos, para kang nanonood ng basketball anime na nagkakatotoo. Pero teka lang, lahat sila bata pa. Pero ang laro nila, pang-veteran na. Sa dami ng lineup na dumaan sa Gilas, ngayon lang tayo ulit nakakita ng grupo na swak na swak ang chemistry, edad at skill set. Hindi lang ito basta pinagsamang best players, ka-Express. Ang Viral five na ito ay parang ginawa para sa isa't isa. Hindi sila nag-aagawan ng spotlight, hindi sila selfish, at higit sa lahat, may common goal sila na itaas ang bandera ng Pilipinas. Simulan natin kay Kai Sotto. Matagal na siyang inaabangan sa buong bansa. Pero ngayon, hindi na lang siya future star. Isa na siyang pillar ng Gilas. Sa bawat tournament, unti-unti niyang pinapatunayan na kaya niyang dalhin ang team sa loob. Hindi lang siya seven three para takutin ang kalaban, kundi seven three na marunong magbasa ng laro, pumasa at tumira ng soft touch hook shot. Hindi mo yan basta makikita sa isang big man. Katabi niya sa depensa ang tahimik pero sulit na si A J Edu. Kung si Kai ang hammer, si A J naman ang wall. Sa bawat drive ng kalaban, parang automatic may help defense. Hindi flashy si A J, pero yun mismo ang dahilan kung bakit effective siya. Hindi mo kailangan ng spotlight kung ikaw ang tumatapik sa butas ng depensa ng team. Sa Japan B-League, pinatunayan niyang kaya niyang makipagsabayan sa mga mas matatangkad, mas mabibilis na imports. Ngayon, pasok ang modernong big man, Kevin Quiambao. Ka-Express, kung meron mang basketball I Q na parang veteran sa katawan ng batang player, eto na yon. Hindi lang siya scorer, isa siyang point guard, marunong mag-set ng play, marunong pumasa, marunong umintindi ng timing at spacing. Sa U A A P, M V P na, pero sa Gilas, parang natural fit siya sa international style. Alam niya kailan aatake, Kailan didiskarte, may swag, pero may disiplina. At syempre, hindi kompleto ang stretch game kung wala si Carl Tamayo, ang stretch big ng Gilas, six eight, shooter at may experience sa Japan B-League. Pero higit pa riyan, ang composure niya. Hindi mo siyang nakikitang nagpapanik sa big moments. Alam niya ang role niya, spacing, shooting at pagiging outlet option ng mga broken plays. Siya ang silent weapon ng team, the sniper in disguise. At ang glue guy ng lahat, Dwight Ramos. Ka-Express, kung si Kai ang power, si Dwight ang compass. Siya ang tumatahimik sa laro kapag chaotic. Siya rin ang humahawak ng bola sa clutch. Sa tagal na niya sa Gilas, para na siyang kuya sa tropa. Pero huwag mong isipin na hindi na siya batang core. Kasi sa edad niyang twenty-six, nandoon pa rin ang athleticism, defense at efficient scoring. He is the ultimate two-way wing. Kaya hindi nakapagtataka, ka-Express, kung bakit nag-trending agad ang lineup na to sa mga fans. Ang daming nagsasabing, eto na yung core na dapat pinananatili. Baka nga hindi lang dapat panatilihin, baka ito na talaga ang susi sa future ng Gilas. Isipin mo, ka-Express, kung mabigyan ng sapat na oras, tamang program at exposure ang lima na ito, malamang hindi lang tayo lalaban sa FIBA Asia, kundi posibleng pumasok sa top tier ng mundo. Ang tanong, papanindigan ba ito ng S B P? May chemistry, may experience, may youth, at higit sa lahat, may heart para sa Pilipinas. Hindi ito magic formula, pero ito ang pinakamalapit nating makuha sa golden generation ng Philippine basketball. Tandaan natin, ka-Express, halos lahat ng powerhouse countries may ganitong grupo, core na magkasama for five to ten years. Bakit hindi natin yan kayang gawin? Ka-Express, hindi lang hype ang Viral five ng Gilas, ito ay pangarap na unti-unti nang nagiging realidad. Hindi perfect, pero nasa tamang direksyon na tayo. At sa bawat game na magkasama sila, nararamdaman natin ang spark. Parang biglaang nagkaroon ng linaw ang dati nating mga tanong. Kailan tayo magkaroon ng sistema? Kailan tayo magiging competitive sa buong mundo? Kung tutuusin, ang tagumpay ng Gilas ay hindi lang nakasalalay sa galing ng mga players, kundi sa support system na bumabalot sa kanila. Kung itong lima ay mabigyan ng long-term program, consistent coaching at world-class competition, baka ito na nga ang panahon na makikita nating sumabog ang tunay na potensyal ng Philippine basketball. Hindi lang laban, baka panalo pa. Kaya kayo, ka-Express, bilang fan, ano ang pananaw mo?
Sila na ba ang lineup na dapat buuin for the next five to ten years? Kaya ba nilang dalhin tayo sa Olympic stage? Gusto naming marinig ang iyong opinion. Mag-comment ka sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to kung proud ka sa Gilas. Pero tandaan natin, ka-Express, hindi sapat na may magagaling tayong mga players. Kailangan din natin ng solidong suporta mula sa mga fans, media at basketball community. Ang pagkakaroon ng Viral five ay simula pa lang. Kung gusto nating makakita ng tunay na pagbabago sa basketball program ng bansa, kailangang ipakita natin na may pakialam tayo, na handa tayo manindigan para sa tamang sistema at long-term vision. Kasi kung bawat laban ay sinusubaybayan natin, bawat progress ay sinusuportahan natin, mas lalakas ang boses ng masa para panindigan ng S B P ang bagong direksyon ng Gilas. At kung tutusin, ka-Express, bihira lang ang ganitong pagkakataon. Lahat ng basketball nation na naging matagumpay ay may generational group, mga batang pinagsama at hinubog sabay-sabay. Spain had Gasol Brothers and Navarro. Argentina had Mano and Scola. The Philippines now has Kai, A J, Kevin, Carl, and Dwight. Huwag na sana nating sayangin. Ito na ang tamang panahon para magtulungan ang bawat Pinoy. Hindi lang para manalo, kundi para mabuo ang tunay na national identity sa basketball. Kaya kung naniniwala kang kaya ng Viral five na baguhin ang kapalaran ng Gilas, i-share mo ang video na to, ka-Express. At mag-comment ka kung sino sa limang players na to ang pinaka na-inspire ka. Dahil dito sa Express Info, hindi lang tayo nanonood ng balita, kasama tayong bumubuo ng bagong kwento para sa bayan. At dito sa Express Info, tayo ang unang naglalabas ng balitang hindi lang totoo kundi nakakuryente sa bawat Pinoy. At ito ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.